Kahit sino kasi sa kanila ngayon, pwedeng maging big winner.
<laughs>
I mean, pero ako, isang kapamilya, isang kapuso. Siguro, big winner ko sa kapamilya is si Esnyr. Inside the house kasi talagang
Smear. Mhm.
he's not just a comedian, pero there's so many deeper layers in him na mas relatable din actually siya na tao and his story is inspiring. At sa kapuso naman, syempre kay Shuvee, best friend ko yun eh.
Oh.
Oo, on the outside world, siya yung totoo kong housemate. We live together. So siya yung totoo kong housemate and siya po yung totoo kong kaduo. Pero medyo sad lang na hindi pa kami <laughs> nag-abot sa bahay ni Kuya.
<laughs>
Opo. Pero bago naman siya pumasok sa bahay ni Kuya, nakasama ko siya. Isa siya sa mga taong una ko pong nakita. Pag uwi ko ng condo ko, nandun siya. And she hugged me. Nag-moment kaming dalawa. So she's my big winner sa Kapuso.
Ah, okay. Thank you for that. Last question na lang ako. Nung nasa loob ka ng bahay ni Kuya, paano mo minimaintain yung beauty ano mo, regimen mo? Kasi iba ang galawan doon, mas marami kayong oras. So, paano mo?
Siyempre, with Luxe Slim. And aside from Luxe Slim, syempre kailangan rin natin alagaan.
Aha.
Habang nagla-Luxe Slim ako, nagjo-jog ako around the pool area. Kasi syempre hindi naman pwedeng inom lang tayo tapos feeling natin gagana lahat.
Okay.
Syempre may kailangan ng physical activity rin.
Mhm.
So, yun, after I drink Luxe Slim in the morning, I do siguro mga 20 laps around the pool. Para mas, yes po, yun po yung ginagawa namin kasi walang gym sa loob.
Mhm.
So, nagla-laps po kami. And yeah, itong Four Seasons na flavor, ito yung may appetite suppressant. So, if you drink that, medyo mawawala yung gutom mo. So, it's how I maintain my figure. Tsaka syempre, bilang walang budget sometimes, kahit gutom na gutom ako, <laughs> iniinom ko na lang to para hindi na magutom.
Talaga.
Opo, umabot na kami sa punto na toyo rice na <laughs> talaga yung kinakain namin. Yes, madam. Tsaka yung chips, yun na lang yung ulam namin.
<laughs>
Totoo po talaga. Tsaka yung taro, kasi may free naman kaming bread. Ginagawa po namin yung spread sa bread, yung taro, para lang at least may palaman man lang or lasa yung kinakain namin.
Oo. Ang galing. Miss Anna, di ba nakakatuwa yung endorser mo, kabisado niya yung mga produkto at talagang, di ba?
Oo nga eh, ang galing eh. Ako nga hindi ko pa na-try na maging jam yung taro.
Oo.
Madam,
Pero sila na-try na. Tapos hindi ko pa rin na-try na i-freeze yung ano, yung melon, yung avocado.
Oo, yung, yes.
Pero sila palagi pala nilang ginagawa. So, somehow sabi ko mai-try nga. <laughs> Nauna pa sila, di ba?
Madam, sa panahon ng taghirap, kung anong meron ka, madami ka talaga mapapaisip kung ano pang pwedeng <laughs> gawin.
<laughs> Ay, bonus question na lang. Kumusta na yung ano, sports activity mo, yung pagiging figure skater mo? Ano nang ginagawa mo dyan?
Sa skating naman po, after Hearts and Ice, nag-stop na muna ako mag-training. At saka, kaya ko pa rin naman po mag-skating, pero now kasi priority ko is taping, nasa lolong po ako now. So, yun po. Pero anytime I can go back and feeling ko hindi naman mawawala yung skills ko sa skating kasi passion ko na rin po yun.
Thank you and congratulations again.
Thank you po.
Thank you, Sir Ambet. And now let's